Once again.
Thank you, Basco. Magandang hapon po sa inyo lahat. Huwag niyo na ho akong palakpakan, bayaran niyo na lang ako. <laughs> Joke. Ang daming tao ah. Para po sa inyong lahat.
Puro karne ang laman ng tiyan ko.
Ako yung kaibigan ako nila na magaling kumanta. Yung kakanta natin doon sa
Mula nang makilala ka,
bumili ng sabi mo eh,
buhay ko'y biglang nag-iba.
baka yung dito na
Hindi, pupunta rito. Marami nakakakilala.
Kay saya ng bawat sandali, kailan may di pagpapalit.
Sadyang ganyan ang boss niya.
Oo naman.
Na?
Mas maganda.
Ikaw ang
Hindi yan fake, hindi yan fake. Totoo yan.
Baka naman, baka naman tsamba lang.
Live yan, oh, live. Live yan.
Hindi yan nakatape.
Puro karne ang laman ng tiyan. Puro karne. Walang kanin.
Lahat na tayo kakain ng kanin.
Ay ikaw
Hindi mo na isipin ang kulang.
ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay alay, pagkat minamahal kitang tunay. Ang aking pag-ibig ang nagbibigay kulay sa aking daigdig.
Ah, meron pa ibang lahi.
Ay, hindi na ako kikinawin mamaya.
Kami
Alam ko ang kakalaga ng
Kung magpakailanman
Hiramin mo mamaya pag ikay nalalamig na. Hiramin mo na lang sa mama.
kasama ka.
Kumot yan dala.
Ay, ilan ka litson?
Ha?
Ilan ang ipinalitson?
Isa. Kita namin isa.
This is Gary D.
Meron na, layo naman ang iyo yan. Kinuha na ko, bibigay ko na lang sa iyo.
Oo. Oo.
Sabihin mo lang, nadarama ang tunay na pagsinta. Pagyakap kita ng mahimbing, parang ako'y nasa langit. Ngunit ito ay panaginip lamang, pagkat ang puso mo'y labis kong nasaktan.
Pinapractice ni Ramil yan eh. Nasa ulo na ni Marwel. Kinakanta na rin ni Marwel.
Pakiusap ko ay pakinggan, kailangan kita ngayon at kailanman.
<laughs>
Kailangan mo malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal. Makapiling ka muli. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay alay, pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang naisip pa kung magpakailanman ay kasama ka. Ikaw ang pangarap,
Layo naman ang kuha.
ikaw ang aking pangarap. Salamat po! I have a good time. Thank you.
Maraming maraming salamat, Mister Ramil Magtibay. Ang galing mo talaga. Thank you very much. Okay, I think